Good morning in Christ, everyone, and have a blessed day. Welcome back to my channel, Abdon De Villa Vlog. At sa lahat ng aking hindi pa po subscriber, pa-subscribe na lang, like and share, at patouch na rin ng notification bell para kayo ang unang makarinig ng magandang balita ng Panginoon na aking pinopost araw-araw sa aking channel. At paki-share na rin sa inyong mga mahal sa buhay para maikalat natin ang magandang balita ng Panginoon, dahil ito ang hinihintay sa atin na ikalat natin ang kanyang mga salita, ang magandang balita para magkaroon tayo ng magandang pamumuhay. Ang scripture reading natin ngayon ay nagmula sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 19. Do not quench the Spirit. Amen. Huwag ninyong patayin ang Espiritu. Amen. Ang ating pong passage ngayon ay napakaiksi, subalit napakaganda na pagnilayan, napakagandang pag-i-meditate natin ang salitang ito dahil papaano ba namamatay ang Espiritu sa atin kapag tayo ay hindi nananampalataya, kapag tayo ay hindi nagtitiwala sa Panginoon, kapag tayo ay nagdududa sa Panginoon ay nawawala ang Holy Spirit sa atin. Pero kung tayo ay maniniwala lamang sa Espiritu ng mga tao ay ginawa ng Panginoon na may Espiritu para mabuhay lamang sa Kanya. Kasi katulad na nga ng mga isda ay binuhay niya ito, kinreate niya ito para mamuhay sa tubig. Kapag ito ay tinanggal mo sa tubig, ang isda ay anong mangyayari? Ito ay mamamatay. Dahil siyempre gusto niya sa tubig. Ganun din ang mga puno. Kapag ito ay binunot mo sa lupa, ay ito rin ay mamamatay dahil ang gusto ng mga ang kinreate ang mga puno para tumubo sa lupa. Ganon din tayo na mga tao na we are created by the image of God. Tayo lang, of all creation, only mankind has a spirit. So kung tayo ay aalisin natin ang spirit sa atin, ay mamamatay din tayo na walang espiritu. Kaya dapat lang natin na tandaan na Tayong mga tao ay kinreate ng Panginoon na may spirit. Ibig sabihin, kapag tayo ay nilalang ng Panginoon na may spirit, ay dapat tayong mamuhay lamang sa Kanya. Magtiwala sa Kanyang mga salita, huwag magduda sa Kanyang kakayahan, at huwag magduda sa Kanyang mga kayang gawin, dahil alam naman nating lahat na ang Panginoon ang nag-create ng buong mundo, nag-create ng kung ano man meron tayo na nasa paligid ngayon na ini-enjoy natin. Lahat ng material na bagay sa lupa ay nagmula sa Panginoong Hesukristo, nagmula sa Diyos, dahil siya lamang ang nakapag-create nito, dahil nga may mga ano tayo na ang hindi kayang gawin ng tao ay ang Diyos lamang ang makakagawa nito. Lalo na kapag meron tayong mga karamdaman na malala, na minsan sinasabihan na ng doktor na hindi na tayo tatagal. Katulad ko ay na sabi ko nga, nagkaroon ako ng lung cancer stage 4 na ang sabi ng doktor ay hindi na ako magtatagal, may taning na ang buhay ko na 3 months, pero ako ay nabuhay pa rin dahil hindi ko pinagdudahan ang kakayahan ng Panginoon na ako ay kanyang pagagalingin. Hindi ako nagduda na ang Panginoon ay kayang buhayin ang mga patay dahil si Hesukristo lamang ang makakagamot talaga sa atin. Dahil lahat ng ating mga nangyayari sa lahat ng mga curses na nangyayari sa atin ay yun ang sinatawag natin na we are being separated from God. Kumbaga, inalis natin ang espiritu, pinatay natin ang espiritu sa atin, kaya anong nangyari? Unti-unti tayong mamamatay. Kaya nung ako ay nagbalik loob sa Diyos at tinanggap ko ang Panginoon sa aking puso, ay ang nangyari, ako ay muling nabuhay, ako ay nagkaroon ng mahaba pang buhay, naging survivor, dahil nagtiwala lang ako sa lahat ng kakayahan ng Panginoon na siya lamang ang makakapagligtas sa akin, siya lamang ang makakagamot sa akin with the instrument ng mga doktor, at syempre, lahat naman ng mga nakapaligid sa akin, lahat ng medical team ko ay guided by the Holy Spirit, dahil yun ang panalangin ko na Panginoon, ako'y nagtitiwala sa iyo at gabayan mo ang lahat ng nasa paligid ko, nagbibigay sa akin ng treatment para ako'y gumaling, at patuloy mo akong gamitin na mag-share ng iyong mga salita sa araw-araw upang lahat ng tao ay maligtas. Dahil yun ang gusto sa atin ng Panginoon, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan at sa takdang panahon ay sa Kanya tayo babalik.
Hindi tayo pupunta sa kadiliman. I pray all these things in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.